Hi guys! Naghahanap ba kayo ng murang pagawaan ng pustiso or denture? Dito ko nga pala dinala si Inang sa Maynila dahil medyo mataas na rin doon sa lugar namin. Ayan na nga po, naabutan namin na medyo marami na rin pong mga pasyente. So tinanong ko muna kung pwede si Inang kasi around 2:30 na po kami nakarating. Gusto ko kasi yung maantay ko na po. Inasikaso naman po siya kaagad, sinukatan na nga po siya. At meron din po pala sila ditong pa-cleaning, papasta, marami po silang ino-offer dito. Ayan na nga po, sinukatan na siya, okay na po. Mga 3 oras lang po kami nag-antay dito. Sarili pong pagawaan din po kasi ito kaya madali lang din.
Ngi ka nga nang. Ngi.
Kagat ka po. Yan. Hindi po ganyan.
Oh, Ngiti ka.
Hindi po. Smile.
Ngi.
Smile. Smile po. Yan, pag may salamin.
Maili ka.
Hindi po ganyan. Kagat. Yan.
Yan.
Yan, tapos na po siya. Naninibago lang po siya sa kanyang bagong ngipin. Dito po pala yan malapit sa tapat ng Bonchon sa May Legarda Street, corner Recto. Marami pong pagawaan dito. Ito po yung pinaka-clinic nila. Pag nakita nyo po yung name na yan. Yan lamang po guys, paki-follow na lang para sa mga update pa pong video. Salamat po sa panonood.